So hello mga kabosing! Welcome back again to my vlog! So, as you can see mga kabosing, I'm here ngayon mga kabosing sa Liwan Hamala dito sa Bansang Bahrain mga kabosing. Let's see the background. Ang ganda talaga ng background ko dito ngayon. Parang nasa plaza-plaza ako ngayon dito ng Hamala, ng parang European style ng mall mga kabosing. So, ang pag-uusapan natin ngayon is yung mga sa press presentation, kung sino yung mga nag-stand out at syempre yung mga hindi talaga nag-stand out sa mga front runner mga kabosing. So, let's begin with yung pinaka kabog talaga sa mga front runner na si Ahtisa Manalo mga kabosing. So, grabe talaga yung pasabog niya. Nagpakita siya ng kanyang katawan. May pa-abs-abs pa si Ahtisa Manalo. At syempre, yung kanyang kasuotan is parang something red, something green, parang mint yata yun. Tapos may black yung kanyang upper. Parang sexy gown siya mga kabosing. Kita yung kanyang tiyan. At syempre yung si Alexie Brooks naman mga kabosing, okay naman yung kanyang press presentation. Kaya lang yung kanyang gown mismo is hindi ko talaga nagustuhan yung kanyang gown. Sobrang dark at saka hindi talaga nagbagay sa kanyang itsura yung kanyang gown. May something, something green, parang something lavender yata yung kulay ng kanyang gown. But si Christi Ann McGarry naman mga kabosing is okay naman yung kanyang press presentation. Sabi nila is hindi daw masyadong nakuha ni Christian McGarry yung kanyang press presentation, tapos nag double turn siya. Para sa akin is okay lang naman sa akin yung kanyang nag double turn or sana hindi lang siya nag double turn ganon, or else nag one turn lang siya para mas okay yung kanyang performance doon sa press presentation. At syempre yung kay, diba yun? Yung si Tiara Valencia mga kabosing, ganda talaga ng kanyang appearance doon sa press presentation. Maganda rin ang kanyang makeup doon. Sobrang may pagka-Latina looks talaga si Tiara Valencia. At syempre yung mga from other countries mga kabosing, like United Kingdom mga kabosing. Unang-una pa lang is nakitaan ko siya na potential talaga na makakapasok sa semi-finalist or mag top 10 or mag runners up mga kabosing. At syempre yung si Australia, naman, okay na okay naman sa akin.
Sabi kasi sa registered sa camera sa matitingnan in sa camera sa mga TV is para daw siyang transgender. Pero kasi sa cellphone na kasi ako nagbe-base kasi parang hindi kasi masyadong malinaw at hindi masyadong clear pag sa cellphone talaga, at saka maliit pa yung screen ko kaya hindi ko nakitaan na transgender talaga siya. Pero may hawig lang kasi yung kanya kasing buhok is parang pa big, pa wavy na parang pala yung parang lalaki yung buhok ba, parang big curl yung kanyang buhok, kaya doon siguro sila nagkakakuan sa as a yung parang transgender yung kanyang mukha. Pero sabi kasi doon sa TV naman, sa TV Patrol, yung mga nag-stand out talaga is yung si Australia, si United Kingdom. Yun yung mga na-interview ni Dyan Castillejo mga kabosing. So ibig sabihin kung kay Dyan Castillejo, so may possible na makapasok sa top 5 or winners mga kabosing, di ba? At syempre yung si Zambales mga kabosing, okay naman si Zambales. Para kasing mababa si Zambales eh. Parang I don't know, kasi sabi naman nila is matangkad daw, nasa 5'6" yung height. For me is parang napatangkad sa kanya is yung kanyang heels mga kabosing. At siyempre yung si North California, okay naman sa akin yung kanyang performance. Hindi naman masyadong bongga, parang normal lang sa akin. Kaya lang is, sabi nila is 5'8" daw yung height. Pero naman sa mga, doon sa mga inside na mga vloggers is mababa yata si Kayla, ba yun? Kayla, basta si Kayla ng Northern California, nasa 5'6" yung height. Siguro pag may heels na, nasa 5'8" na yun, di ba? Kasi pag 5'8" yung height mo, tapos plus heels, nasa 5'11" na, ganun, 5'10". So, I don't know sa mga, pero sa akin talaga parang mababa lang eh. Si Victoria Velasquez Vincent naman, okay lang naman sa akin yung kanyang performance. Kaya lang kasi yung kanyang face talaga, face value, parang hindi maganda yung kanyang face. At syempre yung kanyang mga expression ng mata parang matapang kasi yung kay Victoria Velasquez Vincent, di ba mga kabosing? As you can see naman sa mga pictures nila, parang pag hindi siya nakasmile is sober talaga siyang maldita para kung tingnan. At syempre yung mga hindi pa kilala, like si sino ba yun, yung mga Palawan, si Albay, si Camiguin, mga kabosing, yun talaga yung mga nakitaan ko din. Si Sino pa ba yun? Yung si Talisay, Cebu, parang okay lang. Parang hindi sila talaga nag-shine yung mga taga Cebu like sa Bantayan. Yung si Cebu naman, yung si, ano ba yun? Yung winners, I don't know kung makakapasok siya sa semifinalist. Yung top 16 lang kukunin o 15, malabo talaga mga kabosing mag top 10 siya. Sa 16, pwedeng pwede. Pero yung mga malalakas talaga na mga frontrunner is okay na okay talaga mga kabosing. So, sino pa ba yung mga iba doon? Yung si Albay, si Angeles Pampanga, sabi nila okay na okay daw. Pero sa akin hindi naman nag-okay. Yung si Bacoor, mga kabosing, maganda talaga si Bacolod. Si Bacolod, parang okay sa akin yung si Bacolod. Ito yung picture ni Bacolod, oh. Ayan na. Ang parang dilim. Si Bacolod, tsaka yung si, sino ba yon? Yung si Baguio, okay si Baguio. Si Batangas, parang nene-nene talaga si Batangas. Eh, parang below 20s pa si Batangas. Yung si Bohol talaga, kasi wala din. Hindi siya akin nag-shine. Si Bukidnon, okay lang sa akin. Yung si Bulacan daw, sobra daw tong barbihan daw to sa personal. Pero sa pictures, parang madaya. Hindi nagka sa akin. Yung si Catanduanes, si Cabanatuan, yun talaga. Parang ganda ni Cabanatuan. Yung si Cagayan de Oro, sakto lang naman. Yung si Cainta, parang mababa siya si Cainta. Pero yung heels niya mataas siguro. Kaya nasabi naman ng mga vloggers, mas matangkad daw siya sa mga hindi pa kuha na mga kandidata, mas matangkad siya si Stacy. Pero the rest, okay. Si Camiguin ata parang may pagka Beatrice Luigi Gomez daw siya eh. I don't know kung okay naman. Yung si Cavite parang si Samantha Panlilio. Yun. Yung si Davao City, wala akong nakitaan sa kanya. Yung si Davao del Sur, okay lang. Si Florida, okay lang din. Si Hawaii, okay lang, pang normal lang. Yung si Kananga, yun, okay si Kananga sa akin, parang may tindig din si Kananga. Yung si Laguna, okay din, parang si Beatrice Luigi Gomez daw, sabi niya. Pero parang mahiyain. Yun lang din, di ba mga kabosing? At syempre yung si Leyte, okay lang, parang normal lang din yung kanilang itsura ni Cavite dito. Ni Leyte pala. Ni Lucban, okay lang si Lucban. Saka yung sino ba? Si Manila, sakto lang din, so-so lang. Si Mariveles, okay naman. Kasi pag nasa live, okay siya. Pag sa picture, hindi. Si, ayan, sino ba yan? Si Miami, ayan daw. Si Naic, okay lang si Naic, parang mababa.
Si Nueva Ecija, okay lang, parang chubby. Si Occidental Mindoro, okay lang din. Si Palawan, okay sana, matangkad siya. Kaya lang kasi parang hindi maganda yung kanyang face. Pero yung body niya, okay, pasok na pasok. Si Pampanga, okay lang. Si Pampanga, okay lang. Si Cyril Payomo, I don't know kung nag-stand out ba siya o hindi. Para sa akin kasi parang, nako, parang top 10 lang siya o top 16. Hindi siya makita ng top 5 material si Payomo. Yung si Pasig naman, yung parang mother siya, na may tatlong anak. Yun, okay rin si Pasig. Swak na swak din sa akin siya. Baka makapasok siya sa top 16. Si Quezon City, ayun, okay naman si Quezon City. Parang barbihan din yung kanyang dating. Yung kanyang buhok, okay din. At yun, okay din sa akin. Yung si Quirino, okay lang din. Si San Pablo Laguna, okay lang din si San Pablo Laguna. Si Siargao, okay lang din si Siargao. Si Northern California, okay lang din, sakto lang. Si Sydney, okay lang din, parang Korean. Si Tacloban, okay lang din. Si Talisay, okay lang din si Talisay. Si Toledo, okay lang din. Si Tuguegarao, okay lang din. Si Virginia, tsaka yun, si Virginia, okay lang din si Virginia. Si Washington, okay lang din. Ayun lang. So, what do you think mga kabosing? So, sino-sino kaya yung makakapasok pa lang yan at sa finalist? At syempre, press presentation pa lang dyan ng Miss Universe Philippines. So, malay mo by the next is magbabago rin yung ranking nila or kung sino talaga yung mas kakabog talaga sa another activities na mga Miss Universe Philippines 2024. So, thank you so much mga kabosing and have a nice day and see you in my next vlog. Bye-bye. Keep safe po. Subscribe. See ya.